O oh, may ben, di pa pa ako nagpapagupit. <laughs> so, sumakay po yung dalawa kong anak dito sa spinner. Ito, yan. Pag-iita ko. Yan po yun. Yun. Spinner. <laughs> yan na. Baga, paikutin kang paganyan. Ito po yun. sa spinner. Jalay, awak ka, Jalay. Yan. Awak ka. Yan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ito po yung lake, mga mga kaibigan nyo. Napakaganda po yan. Pagdating po sa may dulo po doon, no? doon uh, maganda po lalo. Po yan, no? Ikot po yan, yan, No? Yung may umiilaw na pula yan. Yan ang pinaka-line. Ito. Yan, Maraming palaro po dito. mag enjoy talaga po yung mga bata. Dahil po sa pagkain. <laughs> yan na, yan na, yan na, yan na, awak, awak, jalay, awak, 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 Hello, ay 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 Ano ko? Napaka... ay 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 Jela, Jela. Yel. Nakap yak la. Jela. Jela. apat lang yung nakasakay <laughs> oh nagsisikaw jelay jelay yel bakit <laughs> <Magit> nakapikit kayo <laughs> yan na yan na yan na yan na yan <laughs> na yan na yan na na oh, painto na po pabagal ng pabagal Woo, enjoy you know eh. Woo, enjoy na no? relax Ano, relax mo, eh? Relax mo. Relax mo ngayon, di ba kapiyak yan? Siya Lai na yung lokal Lai Lai, ang ganda Ika yel, ika melyo Yan po mga kaibigan, tapos na po